Hi guys, good evening, good afternoon. Ayan ang mga talong. Daming bunga. Ayan oh. Dito pa siya oh. Oh, dito oh. Oh. Dami nga maliliit oh. Nagulat ako nung nakita ko nung isang araw. Ang dami pala ng bunga. Kasi medyo malamig-lamig na siya. Ayan guys oh. Tapos ang daming bulaklak no. Kahit maliliit pa, nagulat nga ako oh. Oh, makita nyo ngayon yung ano ko. Pananim. Dito siya. Maliwanag pa. Ayan oh, kamote. Dami. Gusto ko yung kamote nandyan sa taas. Ayan oh, marami. Hindi pa ako nagtatalbos kasi nag-abono ako. Tapos, yung sitaw ko na nalampasan niya ang init. Hanggang ngayon buhay. Ang daming talbos. Pero hindi ko kinukuha. Ito naman yung bagong kangkong ko na tinanim. Yan na siya guys. Oh, ang dami ng talbos. Yan. Sitaw, okra. Na-mix na sila doon. Kasi, ayan oh, sitaw. Ayan. Tapos, ito, okra. Oh, malalaki na sila guys, oh. Kaya hindi ko na ginalaw. Yun, oh. Puro sitaw naman yan. Diyan sa baba, oh. Pakita ko sa inyo lahat yung mga tinanim ko na bago. Yun yung dating kangkong. <laughs> Parang nagtatampo kasi mas maganda itong isa. Di ba guys, ang gaganda. Ang gaganda yung mga talbos. Ay, yung pitsay na lampasan. Balikan natin. Yan na siya. Yung pitsay ilipat ko na para lumaki na sila. Kasi kinakain na ng shell. Nilalagyan ko ng ganyan guys para yung mga pusa. Yung pusa namin hindi nila puntahan. Punta tayo doon sa kabila. Yan na. Ito niya. Oh, ang ganda niyan, oh. Padaan nyo ako kasi ito mga kamuti niya. Ang gaganda ng talbos nila, oh. Di ba guys, oh.
Hanggang doon may sitaw pa. Oh, ni talbos ng kamote. Nakakatuwa pag nakikita ko. Naaano ako, uy, yung natutuwa, yung loob ko ba? Kasi pinapakita naman ng mga tanim ko na binubuhay niya kami. <laughs> Siyempre kung walang talbos, paano kami magkain? Ayan, oh, kalabasa. Ayan na sila. Tapos, dan, dati na yan, pero bagong talbos. Ito yung mga bagong tanim na ngayon. Ito. Kaso nga lang, di ko alam kung ano ito. Siyempre, ito sitaw. Sitaw, guys, no? Oh. Ito, palamingko. Ito, palamingko. Ito, oh, bakit ganito ito? Oh, hindi langkamas. Ito ang lingkamas. Ito ang lingkamas, oh. Pero ito, ano kaya ito? Hindi ko kilala. Oh. Malalaman na lang pag lumaki sila. Oh, dito guys, ang dami. Ang ganda ng talbos ng kamote ko, oh. Puro nakahanging ang talbos ko. Kasi, hindi laruin ng pusa, di ba? Kung nasa taas. Ito pa, oh. Sitaw. Yan. Yan, okra lahat. Bagong ano pa lang yan. Ilipat ko na sila pag ano. Dito pa ang iba. Sitaw, ano tumataas na siya. Tapos, ito mga, ewan ko, palamingko yata yan. Malalaman na nga lang pag ano, pag lumaki kasi hindi ko <laughs> kilala rin yung mga dahon. Ito, patula. Ito may kardis kami na nabuhay, tatlong kapuno. Oh, kardis yan, di ba? Ito ang very exciting. Mayroon na akong patula na natanim. Ayan na, ang bango-bango dito banda. Yan na, patula. Kaya lang nina, ano niya yung halakbati ko. Tapos yun, oh, halakbati. Kasi favorite ko na rin yan. Ayun siya, oh, gumapang na. Hayaan mo siya dyan na gumapang. Ni, gumapang na yung ano ko, patula. Diba guys? Ilagay ko sila sa taas para hindi sa baba. Ayun yung kamatis na fruit. Sweet potato. Oh, ito pa, okra. Tapos may ampalaya. May sitaw kasi hindi ko na nilipat.
Tapos ito, hindi ko alam kung ano ito, palamingko kaya, hindi ko alam. Siguro palamingko ah. Ito oh, ni palamingko. Malalaman na lang pag namunga sila, ano guys. Ito, kamuti. Oh, lahat ng kamuti ko nasa taas. <laughs> Pero yung saluyot, wala naman tumubo. Wala, wala pa. Di ba guys, maganda no? Ganyan. Okay? Napakita ko na sa inyo. Again, nakagat ko ang dila ko. Sige na nga, bye-bye! Thank you for watching my vlog.